Magpasimula tayo sa ating Daily Gospel Meditation sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyo at sumaiyo rin. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, niliham mo ang maraming bagay sa aming mga mata. Ngunit kung kami bibigyan mo ng liwanag, pagkakaloob mo sa amin ng pag-unawa, ay makikilala namin ikaw sa iyong pagdating sa aming buhay, sa mabubuting gawain at sa pagtulong sa aming kapwa. Hiniling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Ang mabuting balita ay hango kay San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 21 hanggang 24. Ang magandang balita. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, "Pinasasalamatan ang langit at lupa sapagkat inilihim mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang kaloob ay tulad ng sa bata. O Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak, at yung marapating pagpahayagan ng anak." Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na di narinig ng iba, "Mapalad kayo sapagkat nakita niyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nakita. Hinangad din nilang mapakinggan ang inyong narinig, ngunit hindi nila napakinggan." Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin ka nawa, O Kristo. Ang Ebanghelyo ay nagbibigay sa atin ng kaalaman na ang pag-unawa, ang pagkilala sa Diyos na ating Ama ay isang handog ni Hesukristo sa kanyang mga pinili. Ang karunungang ito, ang biyayang ito ay handog. Ito hindi nakukuha sa pag-aaral ng mga pantas at ng mga marurunong, kundi pinagkaloob ni Jesus sa kanyang mga pinili na kilalanin ng Ama at kilalanin din ang kanyang bugtong na anak ni Hesukristo. Ang pananampalataya ay isang handog sa atin. Pangalagaan ang handog na ito at ipahayag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mabuting buhay, mabuting gawain, lalong-lalo na sa pagtulong sa ating kapwa at sa pangangalaga ng kalikasan.
Ipagpatuloy natin ang ating panalangin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, tulad ng pagpatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Patuloy ang ating panalangin sa mga nadapuan ng COVID-19, naway sila'y maligtas. Ganon din sa ating mga frontliners, sa ating mga mahal sa buhay, naway sila'y bigyan ng pagpapala at ng biyaya ng Diyos sa pagkilala kay Jesucristo at sa kanyang Ama at Ama nating lahat. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat at God bless you.